Meron kang YouTube channel pero nagdadalawang isip ka kung itutuloy mo ba ang paggawa ng mga contents o hindi. Here are the five tips to remember bago ka pa gumawa ng mga contents sa iyong YouTube channel. If you are interested in this video, then stay tuned. I-evaluate mo ang sarili mo. Ano nga ba ang mga bagay-bagay na nakahiligan mong gawin? Ano-ano nga ba yung mga skills na meron ka? For me, sa pagsisimula kasi ng content creation, for me, hindi naman mahalaga yung high skilled ka talaga or yung bang talagang magaling ka na mag-edit ng mga videos, ganun. Kasi kapag ka lagi ka kasi gumagawa ng mga contents, yung mga pag-i-edit, matutunan mo lang din yan siya. So, the more na gumawa ka ng maraming contents, the more na mag-i-improve ka. And then, the more din na ma-evaluate mo yung sarili mo kung talagang gusto mo ba ang ginagawa mo. Have to um, discover. Kasi wala naman ibang nakakilala sa sarili mo kundi ikaw lang. So, if you want to become a content creator, take time to evaluate yourself. Two is you are going to make videos or if you are going to upload more videos on your channel, may mga tao kung minsan nakokontra sa mga sasabihin mo or kukontra sa mga videos na i-upload mo. Kahit gaano kaganda yung intention mo, nasabi ko na ito sa mga past videos ko, kahit gaano kaganda yung intention mo, may mga tao talaga na kukontrahin ka. Kasi syempre magkaiba kayo ng perspective. Hindi naman pare-pareho ang lahat. So, you have to read, to be ready. Kailangan bato yung puso mo na hindi ka agad madidiscourage or hindi ka agad mawawala ng pag-asa. So, remember na dapat malakas ang loob mo kapag gumagawa ka ng content or dapat malakas talaga ang loob mo kapag ka magiging content creator ka. Number three is no one is an island, nor no man is an island. Sinasabi nila na kung para lumago ka, kailangan mo rin ng tulong ng iba. But don't focus on those people who will going to help you. Uh, focus on the video na i-upload mo or focus ka dun sa mga videos na ginagawa mo everyday nang sa ganoon magka, mag, makahakot ka ng mga tao na magtitiwala sa'yo. Kasi pagka nakasubscribe ang tao sa'yo, ibig sabihin nun, gusto nila yung video na ginagawa mo or gusto nila yung channel mo. Dapat magiging open ka for improvement. So, akong content creation, pero ginagawa ko siyang libangan. Kasi since then, I think when I was eleven, nag-start na ako na magsulat ng mga diaries. So, nakahiligan ko na talaga gumawa ng mga kwento, nakahiligan ko na talaga magsulat. And then, nung nauso nga yung Uh, pag-vlog, no? Uh, year twenty twenty, nung panahon ng pandemic, doon talaga ako nag-start and yeah, tinigil ko lang siya. Pero, uh, hindi ako tumigil ng napakatagal. Bumalik din ako, nag-upload din ako ng mga videos. So, although hindi ako ganun ka-consistent kasi once lang talaga ako nag-upload sa isang linggo dahil nga sa trabaho ko. Gusto ko rin i-enhance yung sarili ko. Kaya nga, I don't want to make rush kasi gusto ko talaga na mag-improve. Tinitingnan ko yung mga videos ko at chine-check ko din yung mga thumbnails ko. Number five is, pagka nasimulan mo na na gumawa ng mga contents and then na, nakikita mo naman na, may, na nag-i-improve ka kahit konti. Pero sa akin, you don't need to stop it. You have to continue. If you really want to become a content creator, dapat lang talaga natandaan mo yung mga ilang mga puntos na ito. If you like this video, you can hit the like button. If you haven't subscribed yet and you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Thank you for watching. This is Miss Lyn D again.